Makikita po natin ay ang mga parada ng bus, ng mga truck na kung saan ang nasa pinakaharap ay nasiraan o nawalan daw ng diesel ayon sa APAB Security. Ngayon ay nag-build up po ng traffic at halos puro truck po ang makikita rito na halos hindi makadaan. Ngayon, dito naman po sa pagka tumingin po tayo sa pinaka taas po, yung mga nakaakyat na po dito, ay makikita naman po natin doon ang nakaharang na isang inflammable na nagdadala po ng mga gasolina o langis. At doon din po ay sa banda roon ay matindi rin ho ang traffic. So grabe po ang nangyayari dito sa lugar sa Baseco. At bukod pa ho doon ay ang daan ay napakapangit po. So nag-build up po ng husto ng traffic ang lugar na ito. Ang tanong eh, ano ba ang tunay na sitwasyon? Nananabotahe ba para magkaroon ng traffic or para lamang, o bakit kasi hindi nila inaayos yung kanilang sasakyan muna para maayos yung pagtakbo nila sa kanilang paroroonan? So yan lamang po. At sa mga susunod pa pong araw ay makikita nyo ang mga ilalagay ko po tungkol po sa nangyayari sa lugar na ito. Yan po, makikita po ninyo yung grabe po ang traffic na nangyayari. So halos hindi na po makakadaan yung ibang mga sasakyan. Meron mang daanan ay mahirapan pa rin ho yung mga daraan. Dinaig pa po yung sa NLEX. Matindi po yung nangyayari dito. Dahil sa NLEX kahit paano ay makakadaan pa ho kahit paano. Yun nga lang, medyo magpapalipas ka lang ng ilang minuto ay makakadaan ka na po. So, yan po ang nangyayari na nakikita ninyo. Pagkahaba-haba po ng traffic. Pero kung tutusin, dapat po ay makapag-overtake sana yung mga truck na ito. Pero hinayaan lang ng gwardiya na naka-stay lang dito. Hindi ho dapat ay pwede mag-overtake, although pinadaan sa isang lugar na makakadiretso rin sila kahit paano. So, pero ang tanong lang, bakit hindi pinadadaan ng gwardiya ang ibang mga truck doon sa isa pang daanan?
Grabe ho, oh. Sobrang grabe traffic ho. Sobra-sobrang traffic ang nangyari. Kung tutuusin, hindi ho dapat magkaroon ng traffic dahil mayroon pa hong isang daan. Pero yun nga, hindi pinadadaan ng gwardiya. Pero yung maliliit na sasakyan, pinadadaan po nila. At saka isa pa ho, tingnan nyo po, oh, yung sobrang laki ng sasakyan na ginagamit nila. Actually, sa ganitong lugar, sa ganitong sitwasyon ay bali, delikado nga actually ang mga tao ho. Kaya kung minsan ho ay nasasabotahe na kami dito sa aming lugar dahil nga may nagkaka-interest po dito sa lugar na to, sa baryong ito. Grabe, sobra. Sobrang traffic po ang nangyayari. Pagkahaba-haba ho. Matindi.